Hello everyone! Dahil nandito po tayo ngayong araw sa Adriatico Snack House upang magmerienda at iba't ibang meron sa kanilang masasarap na pagkain nga dito. Ito ang kanilang mga kainan dito at napakalinis, napakaliwalas at napakalamig. Ang in-order namin for today is lomi na pinakamasarap. Ito talaga yung mismong lomi na napakasarap na binabalik-balikan ko simula nung bata pa ako, siguro mga ilang taon pa ako, ng mga 18 years old pataas ako dahil 24 years old na po ako ngayong taon. Dahil habang kumakain nga po ako dyan is kain na po tayo. At ito nga unang first bites, napakasarap talaga. Sobrang sarap ng lomi nila dito sa Adriatico Snack House. Punta na po kayo dito sa Adriatico Snack House. Matatagpuan lamang po ito sa gilid po ng Simbahang Katoliko dito sa Aliaga, Nueva Ecija. At napakasarap nga sa kanilang pansitin dito at iba't ibang pagkain na malalanghap mo dito dahil nga dito napakamura sa presyong abot kaya. Tara guys, kain po tayo. Habang kumakain nga ako dyan guys is napakasarap talaga, napakainit talaga ng pagkain nila. Fresh na fresh talaga pagka talagang hinain sa'yo talaga yung pagkain. Dito lang po yan, malapit po sa simbahan, sa may gilid po mismo ng Katoliko. Bata pa lang po kasi ko guys is napakasarap talaga ng kanilang pagkain. Hindi talaga nagbabago yung lasa nila, sobrang sarap. Wala akong say, wala akong hindi masasabi na ganito. Napakasarap po talaga guys, sobrang sarap. Puntahan nyo na siya guys, napakamura, napaka-affordable. Talagang sulit na sulit po talaga yung ibabayad nyo dito sa Adriatico Snack House. At habang kumakain nga ako dyan guys, medyo ang dami-dami ng sahog niya. Talagang sobrang sulit talaga yung ibabayad natin dito. Napakadaming sahog, sobra. Punong-puno talaga. Alam mo yung kawali talaga na or yung mismong tawag doon, yung mangkok na sobrang laki. Malaking mangkok. Hindi ko sinasabing sobrang laki, sobrang laki ha. Yung medyo saktong kalakihan lang talaga, mabubusog ka talaga sa abot kaya na 60 pesos mo na lomi. Sobrang sulit talaga. Ito, napakadaming sahog. Sobrang sarap guys. Kain po tayo guys. At ito nga medyo napakainit nga talaga. Hindi ko talaga masyadong makain. Sobrang init. Mainit na nga ng panahon, kakain ka pa ng mainit na lomi. Sa buong buhay ko talaga guys, ito talaga yung pinaka-favorite talagang lomi na gusto kong kainin. Napakasarap, sobrang sarap. Wala akong masabi. At ito nga mismo dito ko sa Adriatico Snack House nag-OJT simula po nung bata ako, simula po nung Aliaga National High School po ako nung nag-aaral. Dito po ako sa kanila nag-OJT. Napaka-simple, napakaaliwalas. Talagang meron po talaga ise-serve talaga nila sa inyo ng maayos yung pagkain. Sobrang sarap. Meron sa kanila dito iba't ibang pansit. Kung gusto niyo po umorder dito ng pansit, meron po sila mga nakabilaong pansit, nakabilao po ng mga spaghetti. Lalong-lalo na po dito, meron din pa silang mga sotanghon, lomi, ganyan. At ito, meron nga din silang mga iniinom dito mga drinks, katulad lamang po ng mga soft drinks, ayan, or yung mga Coke, Royal, ayan. Meron din silang water dito at syempre, siservan ka na nila ng maayos at ito, napakasarap nga dahil nga na sobrang sarap. Nanggigigil talaga ako sa sobrang sarap ng lomi nila, eh. Hindi ko talaga parang kulang nga diyan at bitin na bitin nga ako sa isang mangkok. Ang sabi nga sa akin ni mother is isang mangkok nga lang daw dapat yung orderin namin dahil hati na nga lang daw kami. Eh, ang sabi sa akin ni mother baka nga daw mabitin ako. Hala! Talaga mabibitin talaga ako sa isang mangkok. Diyos ko ba naman yan, napakasarap ba naman ng lomi ng Adriatico Snack House ko ba naman sa sulit na affordable at abot kaya ang 60 pesos mo, meron ka ng isang mangkok at madaing lomi na makakain mo dito. Sa lomi po na isang mangkok na yan, pwede mo pagdalawahan or siguro pwede pang tatluhan, 3 person to 2 person yan, pwede makain dyan. So ito guys, hindi na nga ako makakain dyan. O nilagyan ko pa na syempre, hindi mawawala sa atin yung sili. Lalo-lalo na kapag kumakain tayo guys, ito talaga yung gusto ko talaga. Sa paborito ko din talaga ang sili kapag every time na kumakain ako dyan. At every time na kumakain ako dyan guys, hindi pa talaga ako kontento kahit lagyan ko ng sili, lalagyan ko talaga siya ng mga paminta, if like yung mga tawag doon, yung mga patis. So guys, hanggang sa muli. Thank you!